Pagkatapos nga namin kumain sa Parisan ni Diwata, hindi na nga kami nagtagal dito at pupunta pa nga kami ng Baclaran.
Ta.
Yung isa ko nga ang kapatid, pupunta sana siya dito, hahabol nga sana siya kasi panggabi siya sa trabaho. Hindi na nga siya nakasunod sa amin kasi nga sabi nga namin pabalik na nga kami ng Baclaran.
Ho.
Nanghinayang na nga lang nga siya at hindi siya makakarating dito. Nagpabook din nga siya ng joyride. Sinabihan na nga lang nga namin siya nasa simbahan na lang ng Baclaran magpadra para doon na lang kami magkita-kita.
Side. Yung
Pangalawa ko nga kapatid na si Elena, meron nga siyang on-call na trabaho.
i-relieve.
Deliver nga daw siya at hindi nga siya ready pumasok kaya nakashort lang siya nung umalis nga kami ng bahay.
Kaya pagdating
Pagdating nga namin dito sa may Baclaran, napabili nga siya ng slack dahil nga papasok na lang nga siya.
maya
Maya-maya nga dumating na din yung kapatid ko na isa. Sa simbahan na nga yung napag-usapan namin na una nga naming pupuntahan.
sa
Bago nga kami pumasok sa loob, naghanap muna nga kami ng toilet.
bahan.
May mga bibilihin nga dito si nanay sa Baclaran at iuuwi nga niya sa Bicol.
Let.
Kaya napapunta nga kami dito.
Pagkatapos
Tapos nga naming magsimba, lumabas na nga kami at syempre nagpicture nga muna kami bago kami pumunta sa mga pupuntahan nga namin.
kapag
Kaya nagpupunta talaga kami ditong magkakapatid, hindi talaga pwedeng mawawala yung magpipicture nga kami dito sa may simbahan.
kailangan
Talaga may remembrance lalo nga uuwi si nanay nga ng Bicol. Kalabas nga namin ng simbahan, dito nga lang nga sa may gilid, nakabili na nga si nanay ng mga bibilihin nga niya.
pagkol
Mga imahe nga ni Jesus at ni Mama Mary yung binili nga niya.
mga yung bahay
Kasi sa Bicol wala pang pan-display ng mga ganon.
yung
Nanay ko nga naniniwala nga siya sa mga pamahiin kaya bumili na rin nga siya ng mga pangontra. Yung mga kapatid ko nga may mga nabili nga sila sa pangsarili nga nila. Then after nga nun, naglakad-lakad nga kami. Meron nga kaming nadaanan na manghuhula.
meron
Habang naglalakad nga kami, nagpaalam nga kami kay nanay na babalik nga kami doon kasi nga gusto magpahula ni Mary Jane at saka ni Nalin.
habang tin
Tinawanan na nga lang nga din kami ni nanay. Nagpaiwan nga siya doon at titingin na nga lang daw siya muna ng mga damit. First time nga nilang magpahula. Ako nga noon, nakapagpahula na rin ako sa may Quiapo. So yun, kung gusto nyong malaman kung ano yung hinula sa akin dati kasi natatandaan ko pa naman siya. So yun nga, pagkaupo ko pa nga lang nga doon sa harap ng manghuhula, ang sabi nga niya sa akin, hindi raw ako swerte sa una kong asawa. So yun nga, doon pa lang talaga parang naniniwala na ako na totoo yung sinasabi nga ni ate. Then sinundan nga niya na ang sabi nga niya sa akin na makakapag-abroad daw ako nung time na yon, nung taon nga na yon. So yun, nakaalis naman talaga ako pero hindi exact talaga nung taon na yon, nung sumunod pa nga na taon.
kaya excited
Excited din talaga ako nung time na yon kasi nga nag-a-apply nga ako ng pa-Japan. Then sa love life, sinabi nga niya sa akin na makakapangasawa daw ako ng foreigner at magkakaanak pa daw kami na lalaki.
at so yun
Ewan ko lang, siguro totoo pero siguro hindi rin totoo, ewan, hindi natin alam. Kasi syempre sa edad ko ngayon talagang ayoko na rin magkaanak dahil ini-enjoy ko na nga lang nga yung ganito.
kasi at saka
Saka sapat na rin sa akin yung dalawa kong anak na si Geraldine at saka si Gerald dahil nga malalaki na nga sila. So yun nga, mabalik na nga tayo sa mga kapatid kong mga nagpapahula.
so yun base
Nga sa mga narinig ko, tumama naman yung mga hula sa kanila. Kaya syempre naniniwala din nga sila. Dahil nga naengganyo nga ako sa mga narinig ko dun sa sinasabi nga ni ate dun sa mga kapatid ko.
dahil
Pati nga ako naengganyo at nagpahula nga ulit.
ko
Sabi nga niya sa akin, swerte daw ako sa love life pero parang hindi naman. Sabi pa nga niya, may mga tao daw na nai-insecure nga sa akin. So yun, napaisip tuloy ako bakit naman.
Swerte ng love life.
Kasi alam mo, napaka sobrang malalaman mo rin na tao. Hindi ka rin maramot. Meron ng tao sa iyo sobrang inggit at insecure.
So yun nga, dahil nga hula nga yan, nasa sa amin naman kung gusto naming paniwalaan or hindi. Inabot na nga kami ng tanghali dito sa may Baclaran, kaya dito na nga namin naisip kumain ng pananghalian. So yung video nga namin dito, iniba ko ng edit kasi mahahaba yung video ko kapag sinama ko pa to. Pagkatapos nga namin kumain, sinamahan nga namin si nanay na maghanap ng Western Union dahil kukuha nga siya ng padala nga ni tatay. Sinali na nga yung nagsama doon kay nanay sa unahan dahil nga siya yung secretary para mas mabilis nga ang pagsulat ng mga information nga na kailangan. Pagkatapos nga namin dun sa may Western Union, bumili nga muna si Nale ng short ni Miko, yung asawa nga niya. Nabili na nga namin yung mga kailangan nga nila habang nag-aantay nga kami ng pasakayin papunta ng Sucat. Napatapat nga kami dito sa bilihan ng mga pabango. Ang pabango nga nung mga tinest namin, talagang oil-based din siya kaya napabili rin nga sila. Pero ako hindi naman ako bumili. Nakiamoy lang din nga ako. Pagkadating nga namin ng Sucat, hindi na nga kami sabay-sabay pa uwi ng bahay kasi nagpasama nga si nanay papunta naman ng Alabang dahil pupunta nga kami ng Novo para nga bumili ng extension. Nung nasa Baclaran nga kami, naghahanap nga kami ng store na pwedeng bilhan nga ng extension pero hindi nga kami nakakita doon.
Ayaw din
kasi ni nanay bumili doon sa mga bangketa kasi nga maninipis. Andito na nga kami sa Novo at wala rin nga kaming nakita dito. So yun, iba nga yung nabili nga niya dito. So yun, dumiretso nga kami dito sa may Lucky 7. Malapit lang din naman to sa may Novo dito sa Alabang. Dito nakakita nga kami at nakabili nga siya. Medyo makapal nga yung pinili nga niya. Iuuwi din nga niya yun sa Bicol. Pagkatapos nga bago nga kami umuwi ng Sucat, bumili nga muna kami ng merienda kasi sobrang init talaga. Bumili na rin nga kami ng milk tea dito sa may tapat din. Dito na nga namin kinain. Para malagyan lang din talaga ng lamig yung katawan nga namin. Pagka ganito kasi talagang napakainit, ang sarap talagang uminom lang ng uminom ng tubig or kahit na anong malamig. So yan nga, fast forward na nga to at nasa bahay na nga kami. Dumaan nga muna sila Geraldine dito sa bahay. Meron kasi silang pa-order ng biryani nga dito sa Sucat kaya dumaan nga muna sila dito. Akala nga nila sasama na ako pa uwi. Sabi ko nga sa kanila, uuwi nga ako kapag uwi nga ni nanay. So yan na guys, hanggang dito na po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!